Hindi ko hungod. Ang gusto ko man lang tani nga matuman ang mga handom ko para sa imo. Patawara ako.
Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan. Isaysay kay Kuya HEl. Sa kasaysayan, ang Mag-abyan. Renato! Renato! Ay, di naman ang bata bala nga ini. Ay, nagaugtas gid ako sa bata ko nga ini.
Tay!
Hoy, hoy! Buara ka malang galida. Dali, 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 dali. Palapit!
Tay?
Diin ka naghalin, hmm?
Kakuan. Dira lang sa tupad balay.
Kag nag-practice ka naman sang make-up, make-up ngayon na.
Oh, Tay? Tay?
Naghambal lagi na ako sa imong hindi ka mag-inagi. Ha? Kay man, wala ako sang bata ngagi. Renato, lalaki ka! Kabati ka! Lalaki ka!
Ging.
Ging.
Ba. Kadako gid sang lagom sang baba mo.
Gindapal ko abi ni Tatay, Ging.
Eh. Nagugtas naman siya sa imo.
Oo, Ging. Ging. Gusto ko magpakalalaki. Pero hindi ko mahimo. Babae ang balatyagon ko, Ging. Ging, buligi ako. Paano ako mabaton sa amay ko? Paano, Ging?
Dolpo.
Tay. Nga?
Nakita kong apo ko. Si Renato. Naglagom ang bibig. Gindapal mo?
Ay, oo eh. Nagambal lagi ko sa hindi siya mag-inagi. Kay man ang agi, wala na pulos pangabuhi naton.
Be, Dolpo?
Ha! Tay, kung mag-agi gid ang bata ko, palayason ko diri sa balay.
Be, Dolpo? Mapuli ko sa balay. Ari na ako sa balay. Manuktok ko. Renato! Renato, breako! Ako ni, si tatay mo. Renato!
Tay? Ah, mayong gabi, Tay.
Oy, liwata ka na ng tingog mo to, kapanda karon.
Tay? Kuwan, ining...
Ay, palapit, palapit, palapit.
Tay?
Oy, prangkahanay kita. Hmm? Ano ka gid bala? Man Renato, ang gusto ko maarmy ka.
Kaintindi ka? Gusto ko maarmy ka, masundalo ka.
Pero nga maagi ka.
Tay. Kakwan. Sorry.
Sorry, sorry. Tadlong nga ganing suwat mo, ha? Madusngal na karon. Hala, hala.
Lalaki ka, babae? Ay, este, lalaki ka, agi?
Tay. Maluoy ka man tayo. Hindi ko pagpilita.
Animal klase bata ni.
Tadlungan na ito ka na. Lalaki ka kung agi?
Tay. Bisan anon ko. Agi ako, tay. Hindi na gani maliwat ang balatyagon ko ya, tay. Anon mo kaya agi ako? Agi ako.
Agi ka. Agi ka!
Tay.
Oy, Renato. Amo ning tandaan mo. Maglayas ka sa panimalay ko. Wala ko sang bata nga agi. Maglayas ka diri kay basi mapatay ko pa ikaw. Himo sa mga bayo mo. Kag makagwa ka diri kabiga nga wala ka sang amay. Tungod kabigon ko ikaw nga patay na.
Tay. Maluoy ka, tay. Hindi man ako pagpalayasa.
Layas! Layas!
Ah, tay! Ging. Ging. Abyan ko gid matuod ikaw. Salamat, ah. Salamat sa pagpaistar mo di sa akon sa balay mo.
Eh, palangga ko ikaw, Ging. Kag hindi ko ikaw mabatas. Ah, huo gali.
Ikaw lang di anay sa balay, ha? Kay kadamo ko sa mga customer, damo mapariban sa akon, kay kadamo mapamanicure. Hindi ka magkabalaka. Mangita ko sa nga iban pa nga beauty parlor nga bukas, agon mapasudlan sa imo.
Salamat, Ging, ha? Salamat.
Kasubo sang kabuhi ko.
Nga amo ning kabuhi ko man.
Sala ko bala ko nagagi ako.
Hindi ko sala. Palangga ko nga amay ko.
Pero ginpalaya siya na ako.
Kag patay na ko na para ako sa iya.
Ayhan. Ayhan, nainit ko siya sa akon. Tungod hindi matuman ang mga handom niya. Tungod sa ako kaagi.
Isa ko kaagi.
Ging.
Ah, Ging.
Baw, mga duha na katuig nga nakaligad.
Ah, huo, Ging. Okay naman bala ang aton nga beauty parlor?
Ay, okay, okay na gid, Ging. Ay, abi mo, daw kasano lang, no? Ginbuligan gid kita sang Ginoo. Abi ko, hindi ata palangga.
Hoy, palangga ata ya, Ging, ya. Abi mo, kuan, Ging?
Ging.
Gusto ko tani bisitahan si tatay.
Uti.
Hindi na lang, ah. Basi kung magsakit pang buot ko kung bisitahan ko siya.
Eh, Rina, bisan ano kalain sang amay, amay ta siya.
Huo, Ging. Nakaintindi, agay.
Be, Rina?
Ging, kasakit sa ulo ko, Ging.
Be, Rina! Rina!
Ikaw ang pamilya sang pasyente? Eh, oo, Dok. Ako, Dok. Eh, kamusta ng pasyente? Ah, may brain cancer ang pasyente. Kaga stage 4 na. Be! Doktor!
Geng, ano ko nang hambal sang doktor?
Ha? Kuan, Ging. Diyos ko. <laughs> Paano ko masugid sa sabihan kung ang ginhambal sang doktor sa akon?
Sige na. Sugiri ako. Eh, hindi ako makibot, ah.
Be, Rina? Kuan?
Ano?
Malala bala sakit
ko? Sugiri ako.
Maluoy ka. Abyan mo ako, di bala? Ging. Kuan, ining may brain cancer ka, Ging.
<laughs> Brain cancer? Ano nga stage?
Stage 4? Eh, Rina.
Okay. Batunon ko ina.
Be, Rina.
Batunon ko kwan.
Kung diri lang ako kutob.
<laughs> Batunon ko ina.
Ging.
Rina.
Nabatyagan ko, madali na lang ako mapatay.
Rina. Palangga ko gid ikaw, Rina.
Palangga ko man ikaw. Kalbo na ako. Kag nag-istoryahanay na kami sang doktor. Ginsugid niya sa akon. Ay, hindi na ako magdugay. Rina. Eh, kadtuay si tatay. Ipangayo ko sang kapatawaran sa iya. Dason. Hambalon mo gid siya nga palangga ko siya, Ging. Eh, Rina. Sige na. Pangitaa na si tatay. Ging. Rina. Ari na ako. Kag upod ko na si tatay mo. <laughs> Choy, mabayaan ko na anay kamo, ha.
Salamat gid. Renato! Anak!
Tay, salamat kay ari ka na. Hindi na ako magdugay. Gihambalan ako sa doktor. Hindi na ako magdugay.
Anak! Anak, patawara ako. Patawara ako, anak.
Nadala ko sang kapintas ang balatyagon ko. Hindi ko hungod. Ang gusto ko man lang tani nga matuman ang mga handom ko para sa imo. Patawara ako, anak.
Ging, abi mo, malipayon ako tungod nagpatawaray na kamo ni tatay mo. Kag siling niya sa akon, kung kaya mo na, mapuli ka sa inyo balay.
Ging, ikaw ya. Bayaan ko ikaw.
Hindi ah. Updan ka didto. Ah, ano pulos nga abyanay kita? Akong matipan sa imo, Ging.
Ging, salamat ha. Salamat.
Hindi ka magpasalamat sa akon. Mag-abyan kita. Rina, hindi pa ako gustong madula ka sa akon. Hindi pa.
Hindi ka magibi. Masubuan ako kung makita ka nga gahibi ka.
Oo, hindi ako mag-ibi. Pero hindi ko balikawan eh. Palangga ko ikaw eh.
Ging, may bilin ako sa imo.
He, ano ina?
Kung wala na ako, hindi mo pagpabayaan si tatay, ha? Ging, promise. Mag-promise ka.
Promise. Hindi ko pagpabayaan si tatay mo. Kabigon ko siya nga amay ko. Para sa imo, Ging. Mag-abyan kita eh.
Kapoy na ako kayo.
Mapatay ako nga malipayon. Tungod nag-uliay na kami ni Tatay. King, salamat. Salamat. Rina. Rina. Rina, abyan ko. Rina! Mga kabyanan, napatay si Rina sa kamot sang iya abyan. Apang napatay si Rina nga malipayon, tungod nag-uliay ang maayo nga pagtamdanay nila sang iya amay. Kag ginbaton siya sang iya amay kung ano man siya. Mga kabyanan, may mga palamangkutanon. Ngaa hindi mabaton sang isa ka ginikanan kung kaisa ang ila anak kung ano sila? May mga abyan pa ayhan nga tagsubong sini ang ila pagpalanggaanay, kasubong kay Rina kag sa iya abyan. Ina nga mga palamangkutanon aton pamalandungan diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan ang Mag-abyan. Produksyon sa 106.9 ESFM Community Radio.